Ako ay nakabili ng mga barya na nagkakahalaga ng dalawang daan at limampung piso mula sa lungsod ng Parañaque. Tigi-isa ay nanggaling sa Asia, Oceania at Hilagang Amerika at dalawa mula sa Europa. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang ating unang barya ay nanggaling ng Estados Unidos. Sa harapan, ikalawang pangulo ng Estados Unidos na si John Adams. Naging ikalawang pangulo ng Estados Unidos mula noong taong labing pito siyamnapu't pito hanggang labing walo kupong isa. At sa likuran naman, makikita naman natin ang Statue of Liberty na makikita sa lungsod ng New York, isang dolyar. Ang ikalawa natin, nanggaling sa isang bansa sa Europa. Sa harapan, monogramo ng dating hari nito na si Haring Frederick ng Ikasyam. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam apatnapu't siyam. Makikita naman dito sa itaas ang korona at sa kaliwa sanga ng oak at sa kanan dahon. Makikita naman sa likuran ang payak nitong disenyo. Nanggaling ito ng Dinamarca. Ang denominasyon nito ay sampung ure. Katlo, nanggaling ng Europa, nagkakaisang kaharian. Sa harapan, ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian, si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Makikita naman sa likuran ang D N A double helix. Ang D N A ay deoxyribonucleic acid. Na-discover ito noong taong labing siyam limampu't tatlo. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo tatlo, dalawang libra. Dito naman tayo, nanggaling ng Oceania. Sikat ito sa kangaroo at emu. Australia. Sa harapan, ikatlong larawan ng mukha ng dating reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't apat. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang katutubong lalaki at ang halaman nito sa kanan, dalawang dolyar. At ang huli natin, nanggaling ng Singapore. Sa harapan, sagisag ng Singapore. Gayon din ang pangalan ng Singapore sa apat na wika, Ingles sa ibaba, Malayo sa itaas, Tamil sa kaliwa, at Chino sa kanan. Taong dalawang libo at labing walo. Sa likuran naman, makikita naman natin ang daungan nito, limampung sentimo.
At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ikalabing walo ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong baryang dalawang libra ng nagkakaisang kaharian na nagpapakita sa D N A Double Helix. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili roon. Ako po ay mag-aanunsyo muna na ako ay magpapahinga sa YouTube sa loob ng dalawang linggo upang magbigay ng daan sa pagbili ng panibagong kamera para sa aking segment ng pagsakay ng anumang uri ng pampublikong transportasyon, gayon din sa train at bus routing, ang pampublikong transportasyon. Magkita muli tayo sa Nobyembre para sa ikapitumputatlong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.